Good morning. Ito tayo guys, kukunin na natin tong mga kalabasa. Kasi ayan oh, tumubo na yung ating tinanim. So kailangan tanggalin na natin tong kalabasa. So kukunin na natin yung mga pwede, maiwan muna yung hindi. Then siyempre tanggalan natin ng mga sanga, mga dahon, maiwan na lang yung mga hindi pa magulang. So kukunin natin na lahat yung mga pwedeng kunin. Sililinisin natin to para hindi maano yung beans na dito nakatanim. Ayan, kukunin na natin lahat yan, yung mga pupwede na. Yan siya guys. So saglit lang. Isa. Lalagyan ko siya ng balot. Saka natin kunin. Yan, para pag uwi natin hindi siya magasgas yung kanyang balat. Yan ang gagawin natin. Ayan. Ganyan, magtira tayo ng konting ganyan hawakan pag yung kasi ganun ang mga mamimili, may hawakan sila. Yan. Wala kasi tayo malaking timba, ninakaw. Kapag tripan ng mga bata. So ang ginawa, binayaran na lang ng magulang. Ano pa, ba, mga, mga bata pa eh, mga ano pa, mga twelve, thirteen years old. Kasi nakikita sila ng mga isda dyan na maliliit dyan sa irigasyon. Kinuha nila din, wala silang mapaglagyan. Kinuha, nakakita nila yung timba. Kinuha nila yung timba, doon nila nilagay yung isda na maliliit. Kumbaga parang meron silang mini fish pond sa bahay. Kumbaga yun ang hobby ng mga bata. So kami naman, okay lang yun. Pero huwag na sanang ulitin nilang kukuha ng gamit. Kasi mostly, lalo na pag harvest, pag nawala sila na yung pagbibintangan. Kaya ang timba natin ngayon, ito, oh, ang liit, limang piraso lang ang laman. <laughs> So ilalagay ko muna dun sa lagayan. Guys, ito na lang, lagayan ko yan, oh. Then ibubuhat ko na lang dyan pag napuno.
So balutin ko muna bago tayo mag-harvest para dire-diretso. Gagawin sana nating live, kaya lang yan, bibidyo ko na lang para mayroon tayong isang upload every week siguro. Ganun na lang gagawin ko. Yan, bumigay na. Yan. Lagyan natin dito sa kahon na. Paisa. Kasi pag sinalansan natin, dire-diretso na sana. Yun ang gusto ko para hindi tayo matagal. Maingay na yung mga ibon dyan, gagalit sila, naistorbo sila. Yun, nandyan yung pugad nila, may mga uh, ano na, maliliit na inakay na ibon. Kunin ko muna to, yung mga nandito sa harap. Para hindi tayo sasayad yung ulo natin dyan. Yan. Mamaya yun mga nandun, ito dito muna unahin natin yung mga nandito. Yan. So ito muna. Kunin natin to. Ito, ito mga to. Diyan. Yan muna ang kamera natin.
Yan, kasi tatanggalin natin to. Ito banda rito, may iwan yung ibon dyan. Don't worry. So ayan, puno na yan. Ilalagay ko lang doon sa ating service. Mamaya ulit. So dito naman tayo banda. Muna. Kukunin ko muna yung mga nabalot. Ito, pwede na to. Kaya lang, di natin mabalot dahil nasa taas. Yan siya, oh. Oh. Ganda. Ang pogi-pogi. Hmm. So dito naman tayo sa banda rito. Yan oh. Yan mga yan. At saka mga yan. Yan. Nag-alala yung nanay ng mga ibon. Baka akala siguro kukunin natin. O, dyan muna. Yan yung maingay na yan. Yan yung may-ari ng dyan. Yung itlog dyan. Yung inakay. Yan. Ito na. Yung kahon natin. O. Pupuno na. Pa isa. Sa taas. Ayan o. Diyan sa taas yung isa. Yan. Yan. Ayos. Tapakan na natin yung beans. Ito pa isa.